Alas otso trenta na ng gabi dito sa Tokyo. Naisipan ko lang bumiyahe papunta sa isang random station. Bitbit ang aking lumang kamera ay maglalakad tayo sa mga eskinita para kumuha ng mga larawan sa madilim na gabi.
Alright mga kaibigan, katatapos lang ng ulan, no? Pupunta tayo sa Ojima Station, siguro mga thirty minutes or twenty-five minutes mula dito sa Hatagaya.
Itong Ojima Station ay sinuggest puntahan ni Mami Shane nineteen twenty-eight. Salamat po. two minute walk lang ang train station sa bahay at para makapunta naman sa Ojima Station ay isang dire-diretsong train line lang. Kaya ito napili kong puntahan ngayong gabi.
Hatagaya. Boom, Ojima. Time check, eight fifty. Ito na mga kaibigan, siguro pagbukas ng elevator, labas na kagad. Alright mga kaibigan, so nandito na tayo sa Ojima Station, no? Maraming salamat sa nag-suggest nitong location na to. Hindi ko alam kung ano makikita natin dito, pero so far, okay yung vibes niya, no?
Ngayon lang ako nakapunta dito mga kaibigan. Sabi nila dati daw itong industrial area, mga factories at pabrika. Yung vibe dito parang lumang pelikula sa Japan. Yung may paunti-unting kislap ng mga ilaw habang pauwi yung mga tao sa kani-kanilang bahay. Mula sa main road papunta sa madidilim na eskinita.
Ito ang unang bungad. Meron ka rin ditong Christian Church, bicycle parking, at Matsuya, isang gyudon restaurant, chain of restaurants dito sa Japan. Okay, hindi ko alam kung saan magsisimula, no? Meron ditong intersection mga kaibigan, ano? Itong intersection na to, ang magdidikta kung saan ang direksyon natin, ano? Pwede kasi tayo doon, pwede dito, pwede rin dito. Dito na lang pala mga kaibigan dahil may footbridge, no? Unahin natin to. Wow, kakaiba tong lugar na to, no? Para siyang Adachi-ku mga kaibigan, no? Itong lugar na to, kung saan ako nakatira dati. Malawak yung kalsada. May mga shops pero tahimik. Koto City, Ojima After School. Diretso tayo doon. Tapos babalik tayo dito mamaya. Bahala na. Paikutan natin, no? Diretso kanan, kanan, kanan. Tignan mo kung gaano kadramatic itong lugar na to nasa likuran ko. Wow! Yung vending machine bukod sa mga ilaw ng poste ang nagdadala ng liwanag dito.
Ibang klase ito mga kaibigan, ano. Kung dito ka nakatira, solid, di ba? Sa baba mo na yung vending machine, meron ka pang footbridge. Umuulan. Okay lang yan, ulan lang yan eh. Tignan nyo itong magkakatabing ano, parang apartment na sobrang laki. So wala akong payong, pero bago bumuhos yung ulan, tignan muna natin tong footbridge dahil babalik na tayo doon sa intersection, no? Para makita natin ang kalakhan ng syudad mga kaibigan. Wow mga kaibigan, sobrang taas nung ano, barikada sa gilid, no? Pero makikita mo pa rin ang intersection ng Ojima. Hingal agad ah. At ito pala, papakita ko yung apartment na tinuturo ko kanina na sobrang laki. Yan yung parang pag tinignan mo, parang nostalgic na yung mga nasa palabas dati sa pelikula or ano man, parang ganito yung itsura niya.
雨の中に立って私は癒されている。真実と向き合う私は倒れひざまずいている。
So dito na mga kaibigan ay susubukan nating ma-improve yung pagkuha ng mga larawan. Kaya maglalakad tayo sa mga kalsada at eskinita habang ang tema ng ating uh, pagpicture ay Shadow of the Night. <laughs> Dahil madilim, no, baka mga anino makuha natin.
Dito kasi yan eh. Sa leg. Tuloy ang lakad natin dito sa kabilang side. Wow, meron ako nakitang interesting na spot. Finally, merong contrast na may ilaw and may shadow. Ayan. Pasukin natin to mga kaibigan. Itong iskinita na to, uh, against the light siya. So magsushoot tayo sa shadow side. Makikita nyo yung mga dumadaan, yung silhouette nila. Pasok na pasok sa shadow of the night. Dito tayo sa bandang ilalim, kumbaga. Okay. So, halugugin pa natin itong lugar na to, no? Baka konting picture lang magawa natin kasi nga, kumbaga nagtitraining tayo eh. Okay. Ito maraming uh, texture yung kalsada. Yung lens ng camera ko may mga patak-patak na ng ano, ulan, no? Bicycle parking mga kaibigan, no? Boom. Boom. Pasko na rin sa kanila, oh. Pilipino yan. Sa likuran ko. October na eh. Mga kaibigan, ito yun. Wow. So nandito tayo sa isang iskinita na makipot. Nagbabounce yung reflection.
Kamerang gamit ko ay FUJIFILM X T twenty na pinampipicture ko ay Viltrox, uh, thirty-three millimeter f one point four, so mas makakakuha tayo ng liwanag. Grabe dito mga kaibigan, sobrang ganda. <laughs> Ako lang yata ang nagsasabi na maganda sa mga ganitong lugar. Tignan mo naman yung liwanag mga kaibigan. Tingnan mo yung iskinita. Boom. Nagiging dramatic na siya. Ang ganda ng kuha rito ah. Ganda ng reflection dun oh. Pag may dumaan dito, yan na yun. Okay, so may nahanap akong spot dito sa likuran ko no, na may konting shadow, may konting liwanag. Tuloy pa rin ang ating uh, shadow of the night.
Hindi natin halos maikot itong buong lugar na to dahil late na tayo nakarating. Ang dami pa sanang mga pasikot-sikot na gusto kong pasukin. May mga tunnel ako nakita, may mga iskinita na hindi natin alam kung papunta sa riverside. Ang inaalala ko lang yung oras ng pag-uwi dahil ayoko naman mapagsara ng tren. Gusto ko sanang puntahan yung river malapit dito, malapit sa susunod na stasyon kung saan tayo sasakay pa uwi.
Saan na tayo napadpad?
Kaya lang sa mga oras na to lalong lumakas yung ulan. Wala akong payong at saka yung camera ko talagang luma na, mga eight, eight years na. Siguro isang amag na lang, mamaalam na to.
Parang kailan lang, pawis na pawis tayo ngayon. Basang-basa sa ulan mga kaibigan. Una sa lahat, nagpapasalamat ako dun sa nag-suggest nitong location na to. Pinili ko lang talaga to dahil isang train line. Marami mga nag-suggest nung uh, video natin three months ago, no, nag-random station tayo. At maraming salamat sa mga suggestion nyo.
At kung meron pa kayong mga suggestion na location or station na gusto nyo makita, comment nyo lang mga kaibigan at gagawa natin ng paraan sa takdang panahon. Maraming salamat sa panonood.